Syempre, hindi palalampasin ng twins ang Filipino store dito sa London.
Don.
After namin kumain ng dinner, naglakad-lakad kami and napadaan nga kami dito sa Filipino store.
At
At matatandaan nyo, ito yung Manila Supermarket.
ket.
Tandang-tanda na din talaga ng twins tong store na to. At kahit nga dire-diretso kami ng lakad, tingnan mo't napalingon ng mga bata.
To.
At syempre, hindi pwedeng hindi kami papasok dito kasi isa to sa nilook forward nila.
Ta. Ting.
Tingnan mo nga at dire-diretso at alam na kaagad kung nasaan yung mga stick. Pero sabi ko maglibot-libot muna kami kung ano ba yung mga meron sila dito kasi baka merong bago.
O.
So yung mga paborito nating chichirya, madami sila dito.
Go. To.
Kahit mga drinks, meron din sila dito mga buko at mangga.
Ga.
Siyempre, ang mga pambalot ng Shanghai at siomai. And of course, hindi din mawawala ang ating mga cup noodles.
May. Mas.
Masarap yan dito sa UK, lalo na't lumalamig na. At syempre, meron din mga chicharon, tapos ito mga pangdinuguan.
Na.
Like one.
Kaso natatawa ko kay Charlie kasi ayaw daw niya ng dinuguan. Dito sa side, madami sila dito mga kakanin tsaka mga tinapay.
Dito Ay.
Meron din sila dyan mga hopya tsaka itong para mga mamon.
Syempre.
Siyempre, ang mga gulay natin from the Philippines is meron din sila.
Hindi.
Hindi din mawawala ang ating mga longganisa at hotdog.
Masarap.
Masarap yung mga yan pang breakfast. Kung hindi nga lang kami malayo, Diyos ko, iuwi ko talaga yung mga yan.
Kung kan.
Kaso ilang araw pa nga kami dito at baka masira lang.
And
Syempre, alam nyo na kung ano ang bibilhin ng twins dito.
to.
Kumuha na ako dito ng stick-o at ito nga yung kanilang favorite.
At
Syempre, kailangan tag-isa sila parang wala nang away.
natuwa
Tuwa din ako dito kasi nakita ko si Charlie may kinukuha siya.
siya.
Nakita niya pala yung favorite niya na Choco Mallows. And kung ako yan, hindi ko yan mapapansin.
S.
Buti na lang malinaw ang mata nito ni Charlie at nakakuha nga siya ng Choco Mallows.
Sin. Sabi
Sabi ko ay kumuha na din siya ng isa pa para kay Chino.
para pero
Para tag-isa na sila. Pero sana pala kinuha na namin lahat ng yan. Ang dami pa pala nila dito mga tinapay.
yan.
Pero sabi ko babalik na lang kami para mas makapag-shopping pa.
Pero pa
Nagbayad na din kami kasi pagod na nga din ng twins.
mula
Mula umaga kami ay naglalakad na. And yung tindero dito is Pinoy din.
na
Super bait niya ni Kuya, lagi nakikipagkwentuhan.
din han
Tuwang-tuwa siya kasi nga nagtatagalog itong aming daddy.
di
Dito nga si Charlie and Chino na mismo yung nag-aabot ng kanilang pinamili.
di
Diba? Very tindahan style talaga. And super bait niya talaga kasi every time na pupunta kami dito, binibigyan niya ang twins ng lollipop.
ga kaya
Kaya tuwang-tuwa talaga ang mga batang to. So dito, naglakad-lakad na ulit kami, pabalik naman ng hotel.
to nag
Didilim na nga din, tsaka madami na yung umiinom sa labas.
pero
Pero sa wakas nga, makakapagpahinga na kami kasi medyo pagod na din talaga ako. Bago mag-bath time ang twins, kumain na muna sila nito mga pinamili nila kanina.
ko na
Sabi ko kumain na muna sila para hindi na sila magdudumi mamaya pagpapalit ng damit.
mit
Pero parang mas gusto na talaga nila ngayon ng Choco Mallows kaysa sa Stick-O.
o
Una nilang pina-open to mga Choco Mallows at ito nga muna yung kanilang kinain.
in
Tingnan mo nga ang smile ng mga bata.
ta
Bihira lang din kasi namin talaga tumahanap kahit sa mga Filipino store na ino-orderan namin online. And gustong gusto talaga nila yung lasa nito.
and
At syempre, favorite ko din to kaya nakikain na din ako.
to ko
Bata pa lang ako, ito na talaga lagi yung pinapabili namin. Pero diba mas lumiit na talaga yung size niya.
min
And parang mas nagmahal na din talaga to kahit sa Pinas.
nya mes
Merong parang similar nito dito sa UK pero hindi siya bet ng twins.
siyempre
Syempre wala talagang tatalo sa Choco Mallows.
bigla
Bigla ngang natahimik ang dalawang to at tingnan mo may pagpwesto pa. And sabi ko nga sana pala talaga binili na namin lahat ng nandun kasi baka bukas wala na.
pa
And tama naman ako kasi binalikan namin and wala na nga talaga.
na ka
Actually, una nila tong na-try, nasa Pinas pa kami.
and
Kahit noon pa man, binibili na nila to sa tindahan.
and
Kahit noon pa, kaagaw ko na talaga sila.
hanggang
Hanggang Sa naging paborito na din nila.
I like it. This is my favorite.
Binuksan ko na nga din yung Stick-O para matry ulit nila. Ubos na kasi namin yung isang box ng Choco Mallows, kaya sabi ko ito naman. Diba, tuwang-tuwa na naman ang mga bata.